Magandang hapon sa lahat. Narito ang two P M draw. Araw ng Biyernes, December twenty-nine, twenty twenty-three. Para sa two D Lotto, four, nine in exact order. Para sa three D Lotto, five, one, zero in exact order. Congratulations sa mga nanalo. Mag-like, subscribe para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.